Hello guys, ayan. Dahil sa pinangako ko at pinahanap ko sila, sila yung mga hindi pinalad na pumila kay Rosmar dati. So nasagip sila ng camera namin, lalong-lalo na to si Baby. Tapos ito yung ano, yung mag-aama na natutulog sa kalye. Okay? Sila kasi yung nag-hoping dati na sana mabigyan sila para at least makapag-rent uh, sila ng bahay. Alam niyo, sa totoo lang, nakaka-proud si Kuya kasi kahit na ganito yung kalagayan nila, hindi niya iniwan yung ano niya, mga anak niya. Ayan, kung nakikita niyo, ito yung daan, si Kuya magpakilala.
Ako po si Kim at saka ako po yung nakapa nahagip sa camera, yung mag-ama.
Ayan. Ito guys, siya yung nakahagip sa camera kay Kuya. And then ito naman, nahagip to ni Kuya Ruben T V. Ayan, halika bebe. Kasi naiyak ka na bebe. Ha, ako na lang magbubuhat sa'yo. Ay, oo, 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 na. Ay, <laughs> ayaw niya sa akin. Ayan guys, dahil gusto natin silang pasayahin, lalong-lalo na si Kuya, nag-hoping siya na mabigyan ni Rosmar, hindi siya pinalad guys. Narito po ako para pasayahin natin sila. Ayan, unahin muna natin si Baby. Thank you nga pala kay Kuya kasi siya yung daan para mapansin ko sila. At siya rin yung daan para mahanap sila, Kuya, yung mag-ama. Ayan, unahin natin si Baby kasi ikaw, Baby, ito yung pampers mo, ha? Ay, tuwan-tuwa na si Baby. And then, syempre, kompleto na yan, guys. Nakikita nyo, Bulacan and uh, Bicol.
Pasilip-silip sa buhay ng iba, diyan ka ba talaga masaya? Lahat na lang pinoproblema, hindi ka ba nakokonsensya? Pasilip-silip ng buhay, laging nakikialam. Hindi ba pwede na lahat ay maging masaya na lang? Lahat na lang napapansin, dapat pa ba nasilipin? Narito si maeheartcare's, solidong kaibigan natin. Kaya hayaan lang natin ang mga basher. Walang magawa, palagi na lang better. Focus na lang sa nakasuporta, sama-sama na sa pagbibigay. Halina tayo at sumama tayo ng magkaisa. Kalimutan ang problema, laging magpakasaya. Gawin mo lang ang nararapat, ituloy ang iyong gusto. maeheartcare's ay palagi kaibigan nyo na totoo. Kaya wag nang isipin ang problema sa buhay. maeheartcare's palagi niyong karamay. Ano man ang problema, makakaya. Wag nang intindihin ang sinasabi ng iba. Silip-silip lang sa buhay mo, palagi na lamang bang ganito? Kumapit ka lang at huwag susuko. Tuloy-tuloy lang, huwag kang hihinto. Pasilip-silip sa buhay ng iba, diyan ka ba talaga masaya? Lahat na lang pinoproblema, hindi ka ba Konsensya? Pasilip-silip ng buhay, laging nakikialam. Hindi ba pwede na lahat ay maging masaya na lang? Lahat na lang napapansin, dapat pa ba nasilipin? Narito si maeheartcare's, solidong kaibigan natin. Kaya hayaan lang natin ang mga basher. Walang magawa, palagi na lang better. Focus na lang sa nakasuporta. Sama-sama na sa pagbibigay. Halina tayo at sumama tayo ng magkaisa. Kalimutan ang problema, laging magpakasaya. Gawin mo lang ang nararapat, ituloy ang iyong gusto. maeheartcare's ay palagi kaibigan nyo na totoo. Kaya wag nang isipin ang problema sa buhay. maeheartcare's palagi niyong karamay. Ano man ang problema, makakaya. Wag nang intindihin ang sinasabi ng iba. Silip-silip lang sa buhay mo, palagi na lamang bang ganito? Kumapit ka lang at wag susuko. Tuloy-tuloy lang, wag kang hihinto.
Kasi alam niyo na, para makontak pa rin namin kayo, just in case magkasakit yung mga anak mo, pwede mo akong lapitan para sa gamot nila. So ayan guys, nakita ninyo, live na live na naman natin pinamimigay. Diwata! Dito ako! Ayan, huwag na natin istorbohin si Diwata guys. So ayan guys, sana lahat ng mga makakakita ng mga ganito, pwede naman kayong tumulong kahit piso-piso basta bukal sa kalooban nyo. Sana maging inspirasyon nyo yung mga ginagawa ko. Hindi ko po hinangad na sumikat. Hinangad ko po talaga makapagpasaya at tumulong sa kapwa natin. So ayun guys, hanggang dito na lang yung live natin. Thank you, thank you guys. Ayun, bakit nakatutok sa yung camera? Jeffrey, kunin mo sila! Jeffrey, kunin mo sila! <laughs> Ayan. Oh.
Ano sasabihin niyo kay ano, kay Madam?
Thank you, thank you. Ayan guys.
Ayan. Alam nyo, sa totoo lang, sinabi ko nga kanina, kung nakuha ko lang yung bahay na ipapagawa ko, kunin ko na kayong ano doon. Kaso hindi pa talaga na-take out yung bahay namin. Pero ipagdasal natin na sana makuha ko para at least kayo muna titira pansamantala doon, no? Sana nga ibigay sa atin ni God yun.
Yes. Thank you, thank you.
Ayan.
Ang bait naman ni Madam. Ma'am, ano pangalan niyo, ma'am?
May heart cares po, may heart cares.
Ayun, okay.
Oh, yeah! May, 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 may content na naman sila!
Thank you. Thank you tayo ni Mami Heartcare.
<laughs> Ayan! Guys, sana ma-monetize na kayo lahat. Kasi kada punta ko dito, madalang talaga ako nagla-live. Binibigyan ko sila, binibigyan ko yung mga ibang content creator na nagtitinda.
Pasilip-silip sa buhay ng iba, diyan ka ba talaga masaya?
Binibigyan ko sila ng video nila para at least meron silang pa-viral at kumikita rin sila sa pag-vlog.
Lahat na lang pinoproblema, hindi ka ba nakokonsensya?
Sana ganun din kayo, yung mga baguhan.
Pasilip-silip ng buhay, laging nakikialam.
Vlog ko.
Hindi ba pwede na lahat ay maging masaya na lang?
Walang welcome Oh, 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 nakita nyo yan!
Lahat na lang napapansin, dapat pa ba nasilipin? Narito si maeheartcare's, solidong kaibigan natin.
Wala naman yan, diba?
Kaya hayaan lang natin ang mga basher. Walang magawa, palagi na lang better.
Ano na lang kuya?
Focus na lang sa nakasuporta.
Ganito na lang. Yung kape kasi, papapakinabangan ko.
Sama-sama na sa pagbibigay. Halina tayo at sumama tayo ng magkaisa.
Yung sa kape. Eh, yung mga biscuit ng bata.
Kalimutan ang problema, laging magpakasaya. Gawin mo lang ang nararapat, ituloy ang iyong gusto.
Ayaw na lang daw kuya. Ano masasabi mo?
maeheartcare's ay palagi kaibigan nyo na totoo. Kaya huwag nang isipin ang problema sa buhay.
So ayan, binigay ni kuya yung
maeheartcare's palagi niyong karamay.
yun din.
Ano man ang problema makakaya. Huwag nang intindihin ang sinasabi ng iba.
Ay, dapat pala, nag, di ba may marami tayong kaldero sa bahay? Kung alam ko lang wala kang lutuan, napakarami namin binigay pa
Silip-silip lang sa buhay mo. Palagi na lamang bang ganito?
Kasama.
Kumapit ka lang at huwag susuko.
So, ayun guys.
Tuloy-tuloy lang, huwag kang hihinto.
Ayan, meron na naman tayo ng pasaya. Plus one five lang.
Pasilip-silip sa buhay ng iba.
<laughs> Ayan, kuya, thank you ha.
Diyan ka ba talaga masaya?
Paki, ano ha, tapos Ano mamaya?
Lahat na lang pinoproblema.
So, bye na guys.